May manok siya. Nagbubulang ka, Nay?
Ha?
Nagbubulang ka?
Ay, udi di yan.
Oh, may manok man.
Kasi tak umangkon kan Rolando.
Ah. Ay, kay Rolando, ayan. Ito po yung kalagayan po ng kanyang bahay, mga partners. Ito po yung mga, ano yung dingding mo? Plywood lang.
Oo.
Plywood lang.
Oo.
Ayan po, ito po yung kalagayan ng bahay ni Nanay.
Ha?
Pangalan, Nay? Nanay mo ngaran?
Erlinda.
Erlinda, si Nanay Erlinda.
Anthony Siervo.
Di ako honorol sa math, boy.
Ha?
Di ako honorol sa math.
78, magsi-78 ngayong August.
Bagsak ako, boy. Bagsak ako sa math.
Bagsak, bagsak sa mga. Ayan, mga kapartners, para, pero sabi ni Nanay Erlinda, magi 80 years old na daw siya. Kabisado mo po ba? Kapain?
Oo.
Sige, Nay, sample nga. Nasaan yung mga pinggan mo?
Oh, ito.
Saan?
Ito na nga, tulo-tulo la.
Pwede mo bang
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Yan, shoutout po mga kalingap, mga kapartners. Welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. Panibagong araw na naman po ng ating pagcha-charity dito po sa bayan po ng Silvino, no, dito po sa Poblacion 1. Actually, meron po kami binalikan dito si Nanay Floranda?
Erlinda.
Ha?
Erlinda.
Well, hindi yung kan doon, yung na-vlog namin na wasak yung bahay.
Ah, si Kuan, si Florita.
Florita, yan si Nanay Florita. Binalikan po namin upang kumustahin. Ngayon ay meron po nagrekomenda sa amin sa isang bulag daw po ito mga kapartners, PWD, no? Ayan, shoutout po pala t-shirt ko. Ayan. One family, one kalingap. Yan, Kuya Bal, no? Excited na po kami na mamit na po namin. Siyempre dito na po sa Samar. Hinihintay na lang po namin yung inyong sinuyo na bahay o pangarentahan para dito po kayo maglingap sa Northern Samar. No, excited na po kami, lalo-lalo na si Kalingap Rab at syempre sa Ate Edna. No? Ayan mga kapartners, wag na po nating patagalin. Tara na po sa video. Mga kapartners, no?
Mamay!
Nandito pala si LCTV. Oh. Ayan. Siyempre, Biyaheng King.
Mamay!
Ayan.
Mamay!
Dati.
Ay, kan, yan, yan, yan.
Pwede po ba makituloy? Okay lang po ba?
Okay, okay lang.
Ayan.
May kakatok sa pinto, buksan mo, okay.
Ayan. Ay, nandito si nanay mga kapartners. Hello, Nay!
Ay, pagkuha na, pagkuha dito kaya.
May manok siya.
Nagbubulang ka, Nay?
Ha?
Diri.
Nagbubulang ka?
Ay, udi di gad.
Oh, may manok man.
Kasi tak umangkon kan Rolando.
Ah! Ay, kay Rolando, ayan. So, Nay, kumusta? Kumusta?
Mauta gad.
Ganun pa rin. Pwede ba makituloy sa kuan mo, mansion?
Pwede gad.
Pwede. Ay, mga partners, tuloy po tayo sa bahay po ni Nanay.
Walay problema.
Ito po yung kalagay po ng kanyang bahay, mga partners. Ito po yung mga, ano yung dingding mo? Plywood lang. Oh, plywood lang. Oh, ayan po, ito po yung kalagayan ng bahay ni Nanay. Ha? Pangalan, Nay? Nanay mo ngaran?
Erlinda.
Erlinda, si Nanay Erlinda.
Anterio Siervo.
Si Nanay Erlinda Servo.
Ang middle name Servo.
Ang apelyido?
Kuan, Anterio.
Anterio. Si Nanay Erlinda Anterio. So, ito po yung kanyang bahay, mga kapartners, no? Plywood lang po. Tapos nakita ko po kanina sa labas, mukhang yung mga nauga, yung na-disinform na part ng plywood. Nay, pwede ba makipagkwentuhan sa'yo? Saglit lang?
Agad.
Kumusta, Nay?
Oh, Mauta gad.
Kumusta? Ha?
Mauta gad.
Ganun pa rin. Ayan. Sino yung kasama mo dito, Nanay Erlinda?
Wala.
Wala. Wala kang kasama.
Mag-isa la ah.
Meron ka po bang mga anak?
Waray.
Wala. Asawa po?
Waray.
Wala. Bakit, Nanay Erlinda? Ilang taon ka na po ba?
Kuan na. Harani na 80.
Mag-80 ka na? Wow! Grabe ah. Napaka-kumpul ni Nanay Erlinda. Mukhang sa appearance po, sa itsura niya, nasa sa 50 pa lang, ganun, 50, 60. Pero hindi ko lubos akalain, mga kapartners, mag-80 ka na po. Kailan yung birthday mo?
Agosto.
August?
Yes.
10. August 10, 19?
Basta kay, kuan na la, nabilangan na la niyo, mga 80 na.
Paano bilang? Hindi namin alam kung kailan ka pinanganak.
August 10, 1946.
Ha?
Ha?
August 10, 1946.
Paring King, August 10, 1946.
Di ako honor roll sa math, boy.
Ha?
Di ako honor roll sa math.
78, magsi-78 ngayong August.
Bagsak ako, boy. Bagsak ako sa math.
Bagsak, bagsak ka sa math. Ayan, mga kapartners, pero sabi ni Nanay Erlinda, magi-80 years old na daw siya. Kumusta yung kalagayan mo dito na sa bahay mo na mag-isa ka lang?
Ay, mauta gad, wara gad problema.
Walang problema.
Sayo la ah.
Paano naman yung pangkain-kain mo?
Tak umangkon nga sa Manila, maiton sakan nagsikuan hatag.
Sino man yung alalay mo dito kung sakasakali pupunta ka, bibili ka, kung halimbawa maglalaba ka, sasaing ka?
Mag-isa la Sali la.
Mag-isa lang. Paano yung pagsaing mo?
Ako lang ang tanan. Maalog. Ako ta gad.
Kabisado mo po ba? Kapain?
Oo.
Sige, Nay. Sample nga. Nasaan yung mga pinggan mo?
Oh, ito.
Saan?
Ito na nga. Tulo-tulo la. <laughs>
Pwede mo bang puntahan para makita namin na talagang kapa mo yung bahay dito mo?
Oo.
Sige nga. Kabisado, parang medyo talagang kabisado niya kasi alam nga niya kung i-point niyo yung kanyang mga...
Nag-iigib ah.
Nag-iigib ka?
Oo.
Subali yung nagpaka-stock dito na tubig, inigib mo.
Ah, oo, ako iton.
Saan ka naman nag-iigib?
Dito sa adto.
Malayo po ba dito sa bahay mo? Magsaing, ikaw din nagsasaing.
Nagsasaing daw. Ako la.
Ah, ikaw lang talaga.
Bisan pera nga pagsyan aron.
Ulam, ganun pa rin, ikaw pa rin.
Ha?
Ulam.
Oo. Ay, nakaon inyaon ulam.
Paano kung wala?
Asin.
Asin. Ilang beses ka mag-ulam ng asin sa isang linggo?
Danay. Ude, permila.
Palagi na lang.
Oo.
Kawawa naman ni Nanay Erlinda. Ano yung masasabi mo, Nay, sa kalagayan mo na hindi ka nakakakita, Nay?
Kuan gad la iton. Tala la ngadto sa ana kuan.
Ah, di ka pa mostly talaga na blind, meron ka pang nakikita konti.
Oo.
Ano po ba yung sanhi na nagkaganyan po yung mata niyo, Nanay Erlinda?
Kuan, sore eyes.
Sore eyes?
Oo.
Ay nako, delikado pala yung sore eyes, mga kapartners.
Dikan, anak man ira kay dito'y paak. Bisan la ano an ginbubutang sa may anak nakahinugad.
Subali, nung bata ka pa, nakakakita ka pa, Nay?
Oo, ugad. Kuan, eskwela ngani.
Anong grade?
Kuan, mag-grade 2 na.
Magi-grade 2 na. Subali, ilang taon na po na hindi ka nakakakita?
8 anyos Na aon iton.
8 years. Ah, 8 years old. Subali, ilang taon ka na hindi nakakakita, Nay? Mga sabihin natin 70, ganon? Mga 70 years.
Ay, oo.
Ano po ba yung masasabi mo or ma-advise mo, Nanay Erlinda, doon sa may mga kagaya mo na hindi nakakakita ng liwanag o kagandahan ng mundo para patatagin yung kanilang sarili na kahit hindi sila nakakakita, ay magtuloy-tuloy sila sa pang-araw-araw nila na buhay? Ano maisa-suggest mo, maipapayo sa kanila? Marami po din kasi nga, hindi naman po sila actually na nanonood, pero naririnig po nila yung minsang mga vlog po namin. Oo. Ano yung ma-advise mo sa kanila o maipapayo?
Ambot la ito.
Ayan. So, Nay, okay lang ba sa'yo na bigyan kita kahit konting pangbili mo ng ulam?
Salamat daw.
Meron ka pa bang bigas?
Mayroon kay ginhatid ak sito mga pulis.
Oh, kay nano?
Kay permanente iton siya sirain. May manahon lugar. Permi iton sira sa
So bali, binibigyan ka dito ng mga pulis. Oh, Grabe.
Oo. Si kahapon.
So bali, marami pang bigas mo.
Yung pagad man pagkaon.
So bali, yung problema na lang is yung pang-ulam. Ay, grabe. Anong gusto mong ulam ngayon?
Ay, bisan la na ano, basta la ulam.
Ano ba yung paborito na ulam ni Nanay Erlinda?
Isda.
Isda, ay oo. Makakabili ka ng isda.
Oo.
Okay lang ba?
Oo.
Ayan, sa mga kapartners, nabigyan po natin si... Ay, mga kapartners, no? Ngayon, kasi kapa nga ni Nanay Erlinda yung kanyang bahay dito. Subukin natin siya kung kaya niya mahulaan yung pera na ibibigay natin sa kanya. Ano, kaya mo, Nay?
Di ak gad nakita, pero maaram na la ak kon pera.
Sige, sige nga, oh, Nay.
Ha?
Sample muna, magkano to? Oh, magkano to? Hawak, hawak. Ayan, magkano yan? Kapain mo, magkano?
100.
Ay, sus! Sige, magkano yan? Kapain mo kung magkano. Oh, ito, ito, dagdagan natin, oh. Oh, magkano yan?
Di gad ak nakita gud, diri.
Nakita. Oh, sige. Yan, pambili mong ulam. Meron kang 200, Nay. Ha? Sino man yung bibili mamaya para sa'yo?
Ako.
Ikaw bibili?
Oo.
Sasabihin mo lang kung, magtatanong ka lang kung anong klaseng isda.
Ay, oo, alam man.
Tapos?
Salamat.
Opo. Hindi po yan galing sa amin, Nay.
Ha?
Hindi po yan galing sa amin.
Alam mo ba kung kanino galing yan?
Kunay.
Doon yan ay sa mga nanonood.
Ah.
Oo. Sa kanila ka po magpasalamat kasi kami lang po yung tagapaghatid. Sila po yung may kapangyarihan para bigyan kami ng lakas para magpatuloy sa pagtulong sa mga kagaya mo.
Oo.
Ayan. Meron ka bang mensahe doon sa mga nanonood na kahit sa panonood lang, pag-share ng mga vlog namin ay yung mga kagaya mo is natutulungan? Meron ka bang konting mensahe para sa kanila?
Saan yung police station dito?
Mayaong gad.
Sige, ayan na po sila na nanonood po sila.
Nakanek na. Katurog ah.
So ayan na mga kapartners, salamat po sa lahat po ng mga nagla-like at nag-share po ng ating mga vlog at lalong-lalo na po doon po sa mga nagbibigay na, sa kahit sa konting paraan ay nagbibigay sila ng konting pagtulong doon kay Kuya Joey na binibigay po sa amin para ibigay din po doon sa mga natutulungan namin or na-scout namin, no? Ayan, so bali, thank you, thank you so much po doon sa mga walang sawang sumusuporta at nagbibigay ng pagmamahal doon sa mga beneficiary po namin. Maraming maraming salamat, no? Hindi po namin ito magagawa kung hindi po dahil sa inyo, no? Kasi syempre, kung wala pong nanonood, wala din pong revenue. Yung revenue po yung pinaka puhunan namin upang makapaglingap, upang may maibigay doon sa mga beneficiary namin. Tama po ba, Nay? Ayan. So gusto ko lang po magpasalamat <clears throat> doon po ngayon sa mga nanonood. Thank you, thank you, thank you so much po, no? Huwag niyo po sanang kalimutan na i-share po sa mga social media niyo yung mga bawat vlog po namin. Ayan. Kasi kahit sa pag-share lang po, no? Kahit sa pag-share lang na maraming tao yung makapanood, mapunta, may isang taong makakita may na may gininto ang puso. Yan, matutulungan po natin si Nanay Erlita. Tama ba, Nanay?
Mm.
Yan. Gusto ko, ayan, magpasalamat ka na sa mga nanonood na eh.
Salamat sa iyo nga tanan.
Yan. Sana po ay marami pa po kayong matulungan sa pamamagitan lang ng panonood po ng aming vlog. At yun na nga, no? Pa-share naman po mga kapartners. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, i-subscribe nyo na po yung ating YouTube channel, Boy Tabang. At syempre yung notification bell para maging updated kayo palagi, no? Kasi kung magsusubscribe ka lang, hindi mo i-click yung notification bell, ayan, useless din yung pag-subscribe mo. Kaya pindutin mo na yung subscribe button tapos yung notification bell para every time na may upload tayo, manonotify ka kagad. Di ba, Nay?
Mm.
Ayan. So mga partners, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Gusto ko lang po muna Hindi na po kayo magtatagal, Nay, ha.
Salamat na la sa iyo nga tanan.
Gusto ko lang po pasalamatan Manay Tere Anderson, Ma'am Hawaii, syempre Ma'am Irene Biswilan, kay Ma'am Jubeta Villesa Tejero, thank you, thank you so much. Ate Edna Malinaw, kay Ate Bit Jones, kay Ate Marcelina, kay Ate Selena Barbosa, kay Sangkay Emma, thank you so much po. Kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Hayat Mix Vlog, kay Tita Ermagalo, Kay Tita Malo de los Santos, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. At syempre, kanpay sayonara, adios mga kapartners. Bye-bye, Nay. Bye-bye. <laughs> Bye-bye po. Ingat po tayo palagi.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.